Bakit ka nag-drop? Dapat di ka nag-drop. Sayang naman, dapat tinapos mo na. Ilan yan sa mga bagay na naririnig ko bilang isang taong nag-drop out para magtrabaho. Pero ganun talaga eh, palagi may masasabi yung mga tao. Lalo na kung hindi ka tumutugma sa definition nila ng success. Kahit sa workplaces ko, may mga sitwasyon talaga na sayang naman daw at dapat tapusin ko pa rin daw. On one point, sige, gets din naman. Pero ang mahirap doon, hindi naman talaga nila inaalam kung ano ba yung circumstances mo, mga dahilan mo, at yung mga rason kung bakit ka umabot sa ganong desisyon. Sometimes people speak like they know your life. Doon ko talaga na-realize kung kanino ka makikinig, kanino ka hihingi ng advice, at kung sino ba talaga yung nakakaintindi ng sitwasyon mo sa buhay. Kasi lahat tayo may kanya-kanya tayong unique na story at pinanggalingan. At minsan, hindi yun naiintindihan ng iba. Madaming noises, madaming ingay, pero hindi mo kailangang pakinggan lahat. So yun lang. If ngayon lang tayo nagkita, ako si Nix Co, and drop me a follow, lalo na if gusto mo pa ng mga usapan tungkol sa untraditional path bilang isang GenZ in progress.